Good morning, good morning. This is our sixth day ba? Sixth day. So, papunta kami sa Asakusa. Check out lang namin ng 7 a.m. Actually, 6:45 umalis na kami. Kasi punta kami Asakusa. Ayan. So, backpacker lang kami, oh. Oh, sa buong bag lang yan. Na naglalakad. <laughs> Isang buong bag lang yan. Pumunta na kami sa Tokyo Station. So, sakay kami na, ay, mag-iwan muna kami ng bag sa coin locker. And then, pupunta kami ng Asakusa, sakay kami ng isang train. Tapos, para wala kaming bitbit na gamit. Tapos, later, pabalik doon din kami sasakay. One train lang, pabalik dito sa Tokyo Station. Kukunin yung gamit. And then, sakay naman ng bus papuntang airport. Pero gabi na yon, mga 6 siguro PM. Kasi doon na kami sa airport matutulog. Kasi meron din doon na parang capsule. Kasi maagang flight di bukas. Ito namin nilagay 500 yen. Pero hindi ko alam kung ilang oras yan. So dyan muna namin nilagay yung gamit. Ayan, naka-red siya. Ibig sabihin nandiyan yung gamit. Tapos binigyan ng pin yung sa resibo. Tapos sasakay na kami ng train. Ito lang. Kasi dito rin kami babalik mamaya. Sa exit D1, D2. No? D1, D2. Pero D3 to eh. Ito, nag-exit na kami sa A3. So, para masulit yung Japan, kailangan bumili kayo ng only ride na pang subway. Dami niya mapupuntahan. Papunta kami sa Asakusa. Balik na sa akin. So, ayan yung temple. Ang daming tao. Kasi ito yung malayo yan. Okay, balik na kami sa Tokyo Station. Balik na kami. So, kukunin na namin yung aming maleta and bag dito. Okay. Pin code. Dito.
Wait, wait.
English. Taking out. Pin. Again.
078 900.
Sure.
Please take out your baggage from the box with the lamp flashing.
Ah.
Thank you for using.
Ayan. Ayun na. Ganyan lang kung ayaw niyo magdala ng mga gamit dito sa Japan, iwan yung gamit nyo sa mga locker station. That's 500 yen. Parang 150 pesos lang. Mga ganun. Hindi ko sure, pero compute nyo na lang sa Google. So, ang cheapest way para makabalik sa Narita Airport, pupunta lang kayo dito sa South Side. Yan, South Side. Tapos meron bus doon. 1,300 yen lang going back to Narita. So 1 hour something. Pero compared naman sa doble or triple train, hindi ka naman nagmamadali. So punta kayo sa bus stop number 7. Yan yan. Yan ang tickets. Nandito lang din sa tapat ng bus number 7. JR. Okay, nag-JR line kami. And to the last minute, tumawag si Kay. Sabi niya, <laughs> andito na daw siya. Galing siya ng ibang probinsya ata ng Japan. Tapos ngayon, tumawag siya, sabi niya, puntahan daw namin siya. Since malapit na lang dito sa Narita Airport yung bahay nila. So nandito kami sa may Sakura Station. Kikita kami. Pag akyat daw, nandiyan na siya. Exit. Anak ko. Hello! Grabe! Akala ko si Modi.
Akala ko di na tayo magkikita. Hello?
Ito siguro si Keiko. Ay! Ang tangkad naman pala ng gano'n.
Kaya po. <laughs> Akala ko di tayo magkikita.
Okay, sandali lang, bati.
Ano?
Ay, kapatid mo. Magkapatid daw ba kayo?
Ah, nako naman, paborito na kita.
Oo. Kamusta?
Grabe.
Asa si Ken?
Nasa bahay.
O, di ba? <laughs> Kamusta naman ang inyong pinuntahan? Ay, nakarami ako. Kala mo, tiga dito lang ako. Dali-dali lang ako.
Sabi ko, ang dami pinuntahan nito. <laughs> Flower. Punta tayo.
Ayan, no, nasa... Oh, sige. <laughs> Bahala ka. Di namin alam itong lugar niyo.
Kasya ba? Hindi.
Ayan, oh. Sinundo kami ni Kay.
Ha?
Yun. Nice. Ay, ang cute ng kasasakyan mo. <laughs>
Punta tayo. Abot pa sana sa sunflower.
Ayan, ah.
Eh di kahit na hindi tayo makapasok.
Yay.
Parking. Saan?
Yun, meron ditong ano. Park.
Ay, doon.
Ay, anong flower yan? Sunflower?
Sunflower.
Oh, nice. Sunflower.
Siguro.
Ah.
Oh, ayan, may aalis. Umalis ka na. Okay.
Yes! Okay. Welcome to Arayat, Pampanga or Gapan, Nueva Ecija. <laughs>
Sabi nila yun yung Alaska.
Ah, ito ba Alaska?
Di ba sa gatas?
Oo, oh, ayan. Oo nga.
Yung sa gatas.
Birch tree yata yan eh.
Ay, birthday pala.
<laughs> Ayan. Let's see. Ah, sunflower farm ba to?
Oh.
Ayan. No. So, nandito tayo sa Chiba. Chiba ba to? Chiba? Oh, Chiba.
Chiba.
Ayun. Sa may Chiba tayo. Malapit lang to sa Narita Airport. So, ayan. This is Japan. Japan, Nueva Ecija. Ay, Gapan pala. <laughs>
Japan, Japan.
Ayan. Okay, ayan. Sunflower farm. Di ba? Yan. So, tomorrow, flight na namin pabalik. Okay, nandun tayo sa... Ano ba tong area na to? Para ayan o, probinsya ng Japan, Sakura. At madidescribe ko siya para siyang nasa loob ka ng ano, Clark Air Base sa Pampanga. Ganda ng mga stores. Walang mga malala, walang mga ano dito, yung matataas na building, puro mga one level lang siya. So, magyayakiniku ulit kami dito. It's our turn. Dito. Hey, having dinner with Case. Ano, kids. Kids pa ba kayo, guys? Kids pa ba? <laughs> Teenager pa. 18 siya ngayon eh.
Kung kids pa daw. Hindi, video daw.
Di kids. <laughs>
Ikaw pumopose.
Ayan. <laughs> Naubos ba? Ah, yakiniku. Ah, tingnan natin ang yakiniku dito sa Japan. Buti pa dito, Andy. Doon sa napunta namin, hindi eh.
Saan?
Doon sa, ano nga, Shibuya.
Katsudon yata kinain mo eh.
Hindi, yung kahapon, ano, yung Shibuya namin, nag-yaki kami.
Nakita ko. Ito.
Mmm.
Lagay mo na tong mga ano dyan.
置いちゃダメでしょ。
Pwede. Oite daijobu.
おじい、おじい。
Ayun.
Kukunin na niya yung mga...
Hinatid na kami ni Kay, ha? Tsaka ni Keiko sa Narita Airport, Terminal 2. Ayan. Yeah. Ayan. Time check, nasa ano na, 10:30 na siguro PM. Flight namin bukas. Ayan. So guys, nandito na tayo sa 9 hours. Ah, dyan kami ngayon nakabook for today's video. Ito, dito. Lalaki, babae.
Oh, try na natin.
Okay. Ayan, tara natin.
Asan yung ano niya?
Ay, dito. Guys, meron na kami daw.
Yeah, siya.
And no call in the capsule area, please.
Okay.
And then no photo inside.
Okay. No photo.
And then Wi-Fi password.
Ah.
Wi-Fi password daw yun.
Nasa capsule hotel. 9 hours. So, capsule siya. Maluwag naman siya. Thank you guys for watching. Bye.